Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tila hindi pa handang magpatawad ang aktres na si LJ Reyes matapos ang hiwalayan nila ng aktor na si Paolo Contis. Sa panayam sa kanya ng GMA, sinabi ni LJ na ngayo'y naninirahan na sa New York ay kailangan pa ng oras para mangyari nga ang sinasabi nilang pagpapatawad.
Forgiveness is a work in progress. You know, hindi madaling ibigay ang forgiveness eh, diba? I mean, lahat naman tayo, we get hurt, we get angry. You work on it everyday to forgive people, to forgive maybe yourself or whoever. You pray about it. For me, hindi kasi siya madaling bagay na ibigay.
Ngayon ay abala si LJ sa pag-aasikaso ng negosyo ng kanilang pamilya sa New York. Masaya naman siya at suportado siya ng mga Filipino community doon at hindi siya kinukulit tungkol sa hiwalayan nila ng dati niyang partner. Samantala ay tikom pa rin ang bibig ni Paolo tungkol sa hiwalayan nila ni LJ at wala siyang sinabi kung susubukan niya pa bang maayos ang pamilya nila. Sinabi na noon ni Paolo na mas uunahin niya muna ang pagtatrabaho kaysa sa kanyang mga kritiko sa social media. Napabalita din na may relasyon di umano si Paolo at aktres na si Yen Santos na naging kasamahan niya sa isang proyekto. Inamin naman ni Paolo na nagkasama sila ni Yen sa Baguio City ngunit iginiit nito na magkaibigan lamang sila. Idinagdag pa ng talent manager na si Lolit Solis na mother figure daw ni Paolo si Yen na hindi naman pinaniwalaan ng mga netizens. Anong masasabi mo sa balitang ito?